Good morning mga ka-agri! Sa episode na to, tatalakayin natin ang simpleng paraan sa pagtatanim at pag-aalaga ng kalamansi. Ang kalamansi farming ay isang promising industry sa Pilipinas. Malaki ang pwedeng kitain dito bukod sa mabilis yung return of investment. 1 to 2 years lang namumunga na yung kalamansi. Matagal din yung productivity niya, 10 to 15 years siya pwedeng pakinabangan. At ngayon nga ay magtatanim tayo ng kalamansi. Yan yung mga gagamitin nating seedlings. May apat na klase, XL, large, medium at saka small. Pero ang itatanim natin ay large size. Yan lang kasi yung available ngayon. Pero pinaka-ideal sana yung XL na seedlings dahil isang taon lang namumunga na yung kalamansi pagka ganun kalaki yung itinanim nating punla. So first step, maghukay tayo. Lagyan natin ng organic fertilizer. Ang lalim ng hukay depende sa ball of soil, yung lupa na nakabalot dun sa seedling na itatanim. Tatanggalin natin yung plastic para makalusot yung mga ugat. Importante na huwag nating tabunan yung dugtong ng kalamansi kung saan nag-meet yung stock at saka scion dahil mamamatay siya. So tatabunan natin yung kalamansi. Mapapansin nyo maluwag yung hukay para buwaghag, madaling makalusot yung mga ugat. Pagkatapos ay siksikin natin yung lupa sa paikot ng seedling para hindi siya humilig or matumba pagka nadiligan o kaya ay nahanginan. So gawin natin buwaghag yung lupa sa itaas para hindi siya langgamin. Yan na mga ka-agri. Naitanim na natin yung kalamansi. Ganyan din ang gagawin natin doon sa iba pa nating mga punla. Sa kabuuan, nakapagtanim na tayo dito ng 20 seedlings. Ang lupa natin nasa mahigit 300 square meters lang. Sa distance of planting natin na 2 by 2 meters, makakapagtanim tayo dito hanggang 50 puno ng kalamansi. So ideally sa malawak na lupa kagaya kong isang hektarya, ang ideal na distance of planting ay 4 by 4 meters. Yung iba naman gumagamit ng 3 by 3. Sapat yon para makapagtanim ng 1,000 punla sa isang hektarya ng lupa. So mapapansin nyo may dalawang hilera na tayo ng kalamansi. May part pa kasi dito na hindi natin nalinisan. Susunod nating tamnan ng seedling yon sa mga susunod na araw. So paano ba alagaan yung batang kalamansi? Kada 15 araw, dapat itong lagyan ng abono. Konting amount lang ng puting abono sapat na para masustain yung paglaki ng seedlings. Mapapansin nyo rin, nagtanim tayo ng mga talong sa pagitan ng mga kalamansi natin para may Mapakinabangan tayo habang naghihintay tayo na mamunga yung ating mga itinanim. After 1 year, ganito na ang magiging laki ng kalamansi natin. Yan yung tinanim natin na large size. Malaki pa sa akin. Marami na rin siyang sanga. Pwede nang pabungahin. Ito naman yung tinanim na XL. Napakalaki na. Mas mabilog, marami yung sanga. Kaya ideal talaga na XL yung gamitin nating planting material. Thank you po sa panonood, especially to Sir Merrill and Ma'am Bioli Lopez.